Hello guys! Kumusta po? So, for today's video ay gusto ko lang ibahagi kung paano ako magpresyo dito sa aking tindahan, no? Update muna tayo sa price, update tayo dito sa mga napamili natin ng mga paninda, no? Kung magkano na ba ang aking bintahan dito sa aking tindahan para mabilis lumago ang ating sari-sari store. So, ito nga guys, ganito ako magpresyo kasi iba-iba naman kasi tayo ng pag-mark up dito sa ating mga paninda. Depende naman kasi yan sa ating lugar guys at saka sa puhunan. Siyempre mayroon tayong i-consider para hindi malugi ang ating tindahan at kahit paano ay mayroon tayong kikitain. So, dito nga tayo guys magsimula sa tang kalamansi. Nag-order tayo ng tig isang dosina kasi ito na lang yung konti na lang sa ating tindahan. twenty-five isa bintahan natin dito. At dito naman tayo sa Yakult guys dahil pinapalamig pa natin ito. Ang bintahan ko naman dito ay fifteen ang isa. So, ayan nga, nag-order tayo ng limang balot, no? Kasi paborito din to ng aking anak. Pinabayaan ko lang siya pag kumuha siya dyan. At dito naman guys sa tissue roll, ayan, nag-order tayo ng isang dosena. Ang bintahan ko naman dito ay fifteen. Then dito sa double X L na diaper, dose ang isa. Yan, ito yung hinahanap sa akin ng aking mga customer, no? Double X L. Kaya ibababa lang natin para dito naman tayo sa mga box. At ayan nga guys, pinagugupit ko na yung tali para mabilis natin maipakita, no? Bilisan lang natin to kasi marami-rami to guys para ma-display kaagad natin. At dito naman tayo sa mga kotkotin, sa mga Sitcheria guys, clover, sampo. Then dito sa Nagaraya, twenty-five isa ang ating bintahan. Mabinta yan sa mga nagtatagay. Then dito sa Pisda na small, sampo. Ayan, Piattos, twenty. Yan guys, mas dinagdagan natin itong Piattos, no? Mabinta yan sa atin. So, ayan, dagdagan lang natin kung ano yung mabinta, no? Para mabilis natin maroling kaagad ang benta. So, dito naman tayo sa isang box guys. Ayan nga, may mali kaagad ako nakikita. Wala akong order nito. Ba't nap napapunta to sa atin, no? Ayan nga, kaya i-message ko kaagad yung aking ahente guys, no? Para alam niya kaagad na may mali na dumating sa ating order, no? Kasi di ko naman to mabibenta din. Wala, hindi rin naman ako nagtitinda ng ganito guys. Yung tinda ko lang dito ay Knorr Cube. So, bakit itong chicken powder ang dinala sa atin, no? Kaya, yan, babalik natin yan. At dito tayo sa mga beef rice guys, piso pa rin yung ating bintahan nito hanggat kaya, no? Hanggat may tutubuhin pa ng konti. <laughs> Kasi mga customer natin nasanay sa piso-piso, di nila alam na ang dami na nagsitaasan. <laughs> Kaloka. Tapos dito sa Mentos guys, piso pa rin kasi kaya ito ang ginagawa ko na lang, no? Ito yung in-order ko, yung maramihan na, yung malaki para malaki din ang tutubuhin natin, no? Parang kikita kasi tayo dito sa nasa one hundred din.
So, mabenta din naman kasi yan sa atin. Pero pag hindi naman fast moving sa inyo, wag na natin damihan. Baka ma-stock lang, sayang din naman. So, ito kasi ay mabenta, kaya ito yung in-order natin. Then, dito sa cup noodles guys, ayan, dinagdagan nga natin. Mas mahal nga tong sotanghon, pero pinarehas ko na ang presyo para hindi malito yung magbantay. Minsan kasi ang anak ko ang pinabantay ko at si partner, no? At thirty nga isabentahan natin dyan, pinarehas na natin. Dinagdagan nga natin kasi mabintay ang cup noodles sa ating tindahan. Madali ang ulam, no? Merienda ng ating mga customer. At dito naman tayo guys, ang laman ay mga Zonrox five hundred milliliters to guys, thirty ang isabentahan natin. Ayan, nag-order tayo ng limang piraso. Then dito sa Joy Liquid Big, fifteen. Then dito sa small, eight. Ayan, dito mga sabon na tayo. Ayan, ganun lang ang ating presyo, no? Dagdag lang. Depende kasi yan sa atin kung magkano ang ating presyo. Dito sa Rexona guys, dahil mabenta naman, kaya sampu lang bentahan natin. Minsan naman yung iba, dos lang ang tubo natin. Depende kasi yan pag mabenta, pag mas fast moving ang items, no? Ma mas konti lang ang ano natin. Kasi bilis naman ikot ang puhunan, no? Dito sa Tide Bar Taba ay seventeen bentahan natin. Tapos dito sa ilalim naman, titingnan naman natin. Sa Silka, twenty-three. Then dito sa Brace na Twin, seventeen. Tsaka dito sa Modis guys, eight. Then dito sa ilalim naman, tingnan pa natin. Yan mga sabon. Surf Bar Taba, fifteen. Then Colgate, twelve. Ano pa ba dito? Titingnan natin. Ah, Ariel Powder Twin, seventeen. Ayan. Safeguard, twenty-five isa. Ayan guys, yung ating mga presyo dito sa ating tindahan, no? Kasi mayroon tayong i-consider dyan kung ikaw ba ay nagre-rent, kung paano mo pinamili yung items mo. Dapat talaga i-consider mo yan para hindi malugi ang inyong tindahan. At dito naman tayo sa kabila, ayan. Dito sa Protos guys, ang bentahan natin ay piso lang. Yan, piso lang para mabilis mapaubos. <laughs> Dito sa noodles naman ay thirteen isa. Then ito nga may Precis Swak Bear Brand, pero hindi sa akin mas hindi sa akin mabenta si Bear Brand Choco, no. quinse bentahan ko doon. Then dito naman sa coffee single ay eleven. Then ito nga guys, mga kapit pa rin to sa ilalim, no, mga single. Then dito sa Energen, eleven din, pinares ko na sa kape. Tsaka sa yung Swak Bear Brand guys, fifteen. So tingnan pa natin dito. Dito naman ay Coco Mama. Ayan, benta naman natin dito ay thirty-eight. Tapos dito sa ilalim, Swak Bear Brand pa rin. Dinagdagan kasi natin, mabenta kasi yan. At saka dito sa mga Kape guys, twin pack na yun, sixteen isa binta natin. Ayan, ibabalik lang natin para hindi kalat, no. Dito naman tayo sa kabilang box guys. Ayan, marami naman tayo na naman i-display. <laughs> So, ang sarap kasi mamili ng mamili. Then, dito naman sa sinigang guys, eighteen isa. Datu Puti, uh, sixteen. Ketchup, fifteen isa. one hundred, one hundred gram. Then, ayan nga guys, dinagdagan natin itong ketchup. Tapos dito naman sa sinigang gabi, may free nga siyang isang kape. Ayan, yung kape, benta natin sixteen, di ba? May tutuboy na tayo. Tapos, eighteen ang benta natin sa sinigang mix. Then, dito sa ilalim, ayan, flat tops. Mabenta sa atin yung flat tops, guys. Kaya, tatlo ang in-order natin nito. So, ayan nga, may, ano yan, may butas. May butas, guys. May natagas yung ketchup, no? Sayang. So, tatabi lang muna natin para hindi kakalat dito. Ano ba yan? <laughs> Lugi negosyo nito. Sabay. Yan nga guys, Magic Sarap sa isang isa. Pero yung iba, nagbabayad pa rin ng lima. Iyang mahal na ng puhunan yan. Sa isa ng bintahan ko talaga niyan guys. Then dito sa flat tops, dos ang isa. Tapos mga dilata naman dito sa ilalim. Ayan. Mga dilata natin. Ayan. Corned beef, forty isa bintahan natin. Then dito sa Hyro, sampu ang isa bintahan ko dyan. At dito naman may naligaw na kape. <laughs> Balik natin doon. Ayan nga guys, flat tops. Dinagdagan ko to kasi yan ang gusto ng panghimagas ng ating mga customer, no? Pagkatapos nila kumain. Ayan, mabenta sa atin ito. Itong flat tops. Kaya naman, dagdagan natin, no? Kasi mabilis maubos sa ating tindahan. Siyempre, mabilis din natin mapaikot ang benta pag ganun. At dito naman guys sa kabilang box, at ito nga, Tide Powder twin, seventeen bentahan natin, Colgate twelve, at Keratin nine ang isa. At itong mga Downy guys, dinagdagan na natin itong mga mabibintang kulay, no, para sure lang na di kaagad-agad tayo <laughs> maubusan kasi minsan matagal dumating yung ating order nga. Kaya nadala na tayo. At ito nga, dose ang bentahan natin guys, itong Downy na two times. Ayan, ito yung mga mabintang kulay. Kaya nagdagdag na tayo.
Para maganda kasi tingnan pag madaming stock yung ating tindahan, no? Kasi pag nakikita natin na kalbo na, nalulungkot tayo, no? Kasi ang tagal minsan ng order natin dumating. Then dito naman guys, yung pansit canton, eighteen ang isabenta natin. At dito nga may cup noodles ulit, no? Kasi nga dinagdagan natin. Yan, daming cup noodles natin in order, no? Mga spicy nga to, spicy batchoy, tsaka spicy bulalo. Yun kasi yung mga mabenta sa atin ng mga spicy, mahilig yung mga lalaki sa spicy. At dito naman ay mga pansit canton ang in order natin, then noodles, no? Sa ilalim naman ay Lucky Me noodles guys. Ayan. thirteen isa bintahan ko dyan. Ayan, dinagdagan natin yung mga fast moving items dito sa ating tindahan. Ayan guys, ang laman ng isang box. Then dito naman tayo. Ang laman naman dito, Tommy Small, sampu. Then dito, mga sampu-sampu sa atin lahat ng mga maliliit na mga kutkutin. Then dito sa Nova na small, twenty, patata sampu, Mang Juan small, sampu. Ayan, dinamihan na natin itong mga maliliit. Mas mabenta sa atin itong mga maliliit na mga chichirya. Ayan, dito sa ilalim naman, puro mga kutkutin to guys, mga iba't ibang klase. Bikat, twenty din sa bintahan natin. Ayan, mga iba't ibang klase lang. Yung mga laging hanap sa akin ng aking mga customer, no? Ito yung laging mga mabenta sa ating tindahan. Ayan nga guys, ito solo. Ang bintahan naman natin dito ay twenty, twenty guys. Ayan. So, ayan na nga guys, yung ating mga na-order ngayong araw, no? At dito naman guys, natira to. Yung iba kasi na-display ko na kaagad, no? At ito sitsaron, di mawawala kasi mabenta din to sa atin. At di ko na nabidyohan si Rebisco kasi nga mamadalian lang na display kaagad natin para makita kaagad ng ating mga customer. At ito nga guys, mag-display na kaagad tayo, no? Kaya ayan, update lang muna tayo sa presyo ngayon. So ito nga yung ating binayaran. Nagkahalaga sa fifteen thousand three hundred twenty. Mamadalian lang to guys <laughs> kasi ayan, mag-display na kaagad tayo para makita kaagad ng ating mga customer para maganda tingnan ang ating tindahan. Kaya maraming salamat sa mga nanonood at kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. God bless us all!